December four na po at uh, naisipan ko lang bisitahin itong page ng ano ng khaleejtimes. Kung kamustahin na natin kung ano na nangyari. Ayan, ito. Ganun pa rin kadami yung mga nega comments. Yan guys, oh. So tuloy-tuloy ang pag-share nila. Pati yung vlog ko nandito na, oh, nakikita. Ito guys, uh, about sa paghingi paumanhin ni P B B M na hindi siya makakaharap sa mga Pilipino. Ayan, dito tayo guys. Lahat ito ay tungkol sa kanya. Tingnan mo yung mga comments. Ang dami ang nagsishare. Ito yung just a few of the thousands of comments sa khaleejtimes na hindi daw makikipagkita si Marcos Junior sa mga O F W sa United Arab Emirates. Hindi ito mga trolls. Sila ay mga totoong O F W na nagpapahayag ng saloobin sa gobyerno na walang puso. Ayan, no? We don't need that president to meet him here in United Arab. We don't like leader who don't know how to handle government. <laughs> Kalain mo yan, Marcos yung bumisita sa United Arab Emirates, Duterte ang isinisigaw. Ayan, si Joey Di Vevre. Ayaw mo i-meet kasi sa comment section palang galit na galit na sila sa'yo. Hindi ko na makita yung ano, yung ten thousand uh, different reactions. Hindi ko lang siguro alam hanapin. Ah, ito pala, ito pala guys. So, i-check natin ulit ha. Latest ito. So, December four ngayon. I-check ulit natin guys itong ating blinag noong November uh, twenty-three. So, dito tayo. Check natin itong ten thousand ha. Click natin. So, ganun pa rin. Wala na na. Ah, two point three na yung galit. Ayan o, two point two lang yan. eight thousand pa rin yung uh, tumawa lang doon sa pakiusap ng Pangulo na hindi siya makakadalo sa pagtitipon with Filipino. Pero pataas ng pataas yung galit ah, two point three na. Tapos yung nag-likes three forty-two. Kasi three twenty-five lang ito eh. Tapos yung uh, sad thirty-four na. Dati ano lang to.
Ah, thirty-three. Tapos thirty-one, wala na talagang gustong magmahal kay P B B M na O F W kasi hindi na nabago yung thirty-one, no? Yung pagpuso uh, sa kanya. At sixteen pa rin yung nagulat at eight pa rin yung uh, neutral lang. So, nakaka, ano, yung nakakaalarma yung tawa at saka yung galit kasi ang patuloy ang pagtaas ng numero. So, yun po guys. Uh, yan siya. So, ilang araw na to nakalipas. November twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, uh, one, two, three, four, uh, eleven days na guys. eleven days na ito. Yan, four point nine na yung comments. two point three na yung galit. Ah, ito, ito to guys.
About sa visit ni uh, President Bongbong Marcos. Ito yun. Philippine President apologized to expats as he won't have time to meet them during Abu Dhabi visits. But look at uh, look at the comment section, guys. Puro negative. Negative lahat. Hmm. Grabe, kinawawa nila si B B M dito. Look at that. And note, uh, hindi po yan mga trolls or mga dummy accounts. Those are uh, legit account. Wow. Sabi ni Lilibet Al Almirante Votation, we don't need him. He's the worst president in the Philippines. Grabe.
Eto guys. So December one lang ito. Totoo pala yung balita sa Khaleej Time ng United Arab Emirates. Pinutakti si B B M doon ng mga Filipino. Nakakalungkot. Ayan, bida tayo, Pilipinas. Dahil sa walang flood control, ah, ayan, nandoon tayo sa ibang bansa. Hmm. So, yun po ang update for today, guys. Ayun, so stop na natin at yun ang update ngayong December four, actually December five na ngayon sa Pilipinas. About sa ating Pangulong Marcos na first time sa ano sa social media na pinutakti siya ng mga comment. Dahil marami naman siya pinuntahan, di ba, ng mga bansa, pero dito sa United Arab Emirates. Marami dyan ang mga Filipino, marami ang Pinoy, iba't ibang mga trabaho meron sila dyan at uh, talagang to the max ang pag-express nila ng kanilang nararamdaman. Naggalit na sila sa <laughs> gobyerno. Yun po guys, ang update at ako'y nabuburyong habang nag-aantay sa aking matanda. Hinanap ko lang ulit yan, naalala ko lang i-check kung nadagdagan pa ba yung galit kay P B B M at nagdagdagan nga. Dati two point two, ngayon two point three. So, yun guys for today. Thank you for watching and I'll see you again in our next video. Bye!